So guys, kakain tayo ng native na ano. Try natin tong baboy. Galing pa daw to ng... Ah, saan galing to? Mindanao. So, titikman natin yung baboy. Adobo siya na prinito. Ayan.
Si Bibi, tingnan mo baka ma...
Balat to ah. Tikman natin.
Baboy na yung balat yan. Anong
Hindi ko lang sinabi na goma to. Mm! Ah, pag wala akong ngipin.
Pinaparinggan ako ah.
Pwede yan lambutin, prituhin ulit.
Masarap naman siya guys. Kaya lang.
Prituhin ulit.
Hindi.
Huwag ka kumuha ng balat.
Pwede yan. I-adobo mo. I-adobo.
Sarap yan kasi taba.
Mabuti naman, Mayor.
Grabe! Ayaw magpakain, be!
Sino ba namang hindi matatakot? Eh, bigla na lang nagrambola ng mga kabataan.
Tingnan mo si Bibi. Baka tumaob. <laughs>
Grabe ba?
He knows kung gaano kagulo.
Hindi talaga siya makahinat-hinat to.
And he wants to change that.
Grabe ba? Ano ba yan? Anong klaseng balat ba to? Balat na kabayo?
So, subukan mo kaya kutsilyuhin ng ako ang makuubos nito.
Ay, grabe! Balon-balunan.
Kim, pinatay.
Ito, manok naman. Manok na native.
Huwag mo papatay.
Malambot.
Wait here!
Sarap.
Naputol na yon. Kasi in-off ni ano eh, ni Kim.
Wait!
Grabe.
Huwag mo nga kami ini-English-English.
Naputol yun. <laughs>
Tinulungan na ito mga bata. At pinatira ko yan sa bahay.